Yabang mo ah. Kaya mo sino ka mapagsalita. Tandaan mo ah. Ako pa rin yung panganay dito. Kaya ikaw, mag-ingat-ingat ka sa mga sinasabi mo, baka masaktan ka sa akin.
Sige, saktan mo ko. Diyan ka naman magaling, di ba?
<sighs>
Oh, kuya, ba't parang malungkot ka yata?
Paano? Tanggal na naman ako sa trabaho.
Mm, ulit na naman, kuya. Eh, ano po ba yung ginawa niyo?
Eh, nagkamali ako ng sinend na file eh. Muntik pang mawala yung account namin. Ayun. Hindi ko kinaya pagmamaliit sa akin. Kaya, nasagot ko yung manager namin.
Kaya naman eh. Lagi mo na lang pinapairal yung init ng ulo mo. Paano na tayo? Hindi ko naman kayang pagsabayin yung mga bayarin dito sa bahay.
Huwag kayong mag-alala. Bukas sa bukas maghanap ako ng trabaho.
Hmm. Ah, siguro ate, magtrabaho, mag part-time job na din po ako kasi medyo mahaba po yung sems break namin po eh.
Sige, Bunso. Pero kuya, promise mo ha, maghahanap ka ng trabaho bukas.
Oo nga, ang kulit.
Sige na. Mag-ahain na ako. Sunod na lang kayo sa kusina.
Sige po.
Oh, paano, Mitch, Gigi? Una na ako ha. Hanap ko ng trabaho.
Aga mo naman umalis, kuya. Ayaw bang mag-almusal muna?
Hindi, okay na ako. Sa daan na lang ako bibili ng kape.
Ah, sige kuya, mag-iingat ka ha.
Oh, sige. Ikaw naman, ingat ka sa pag-aaral mamaya ha. Tsaka, Gigi, kapag wala ako, magsara ka ng bahay. Okay?
Yes, kuya. Makakaasa ka.
Mm. Ah, opo kuya, hindi rin po ako lalabas kung hindi naman kailangan po.
Hmm, sige, una na ako ha.
Sige. Ate, sana naman makahanap si kuya ng trabaho para makatulong naman sa'yo kasi kawawa ka naman kung ikaw lang lahat.
Oo nga, Gigi eh. Alam mo, simula nung nawala si Mama at Papa, naging ganyan na siya. Eh, dapat nga siya yung matatag sa atin kasi siya yung panganay tsaka siya yung lalaki.
Oo nga. Yan mo ate, pag nakahanap po ako ng part-time job, doon po ako makakatulong po sa inyo kahit konti lang.
Ay nako, huwag mo nang isipin yun. Kapag nakahanap ka ng part-time job, itabi mo para pang baon mo din.
Sige po ate. Tara na po, kaya po tayo ng, ano, ng breakfast para makapasok ka na po.
Tara!
Let's go!
Ay. <laughs> Hello, dalawa kong magandang kapatid.
Kuya, saan ka ba galing? Bakit lasing na lasing ka?
Ah, galing kasi ako sa ano, sa birthday ni parang Jake. Eh, sakto nandun si Almer, pati iba namin mga kaibigan. Kaya, ayun, <laughs> napainom ako. Eh, konti lang naman.
Kaya, kaya naman pala eh.
Kuya, nakahanap ka na ba ng trabaho?
Ah, ano, eh, maaga akong tinawagan ni Jake eh, pero, pero mag-alala, bukas maghanap ng trabaho.
Yan, kuya, ah. Bukas maghahanap ka.
Oo, sure yan. Eh, sabi din naman sa akin ni kumparing Jake, bukas daw may bibigay sila sa akin trabaho.
Sige.
Hmm.
Sige na nga, Gigi. Kuha mo ng palangga ng may tubig. Punasan ko yung sipon.
Ah.
Nga pala, pasensya sa inyo kagabi ah. Medyo naparami yung inom namin magkakaibigan eh. Eh, bihira ko lang naman sila makasama.
Okay lang yun, kuya. Nga pala, maghahanap ako ng trabaho ngayon. Magkakatapusan na eh. Ang dami nating bayarin.
Kaya nga inagahan ko nga din yung pagising ngayon eh, para makahanap ako ng trabaho.
Hmm.
Sige, kuya. Ingat ka.
Hmm. Ingat po.
Kaya na bahala sa bahay ha.
Ah, oo nga pala ate, mamaya po meron po ako interview para sa part-time job ko po doon.
Hmm, galing naman ni Bunso. May pamasahe ka ba?
Ah, yun lang po ate, wala. Baka naman meron po kayo dyan kasi kahit na lang sa pamasahe, okay na po yun sa akin.
Oh, eto, one K. Alam kong gutumin ka eh.
Oh. Hmm, grabe talaga si ate, oh, niloloko mo ko. Sige, kapag meron po suklit mamaya po, isusuli ko lang po sa inyo.
Hmm, sige na, aalis na din ako. Sarado mo tong mabuting bahay pag aalis ka.
Sige po.
Sige na.
Eh.
Oh, Bunso, kumusta yung lakad mo?
Ah, okay naman po ate. Magsisimula na po ako sa Monday. At excited na po ako magtatrabaho and pero at the same time po, nanonervous po kasi ako kasi baka magkamali po ako eh.
Kaya mo yan. May training naman eh. Nga pala, ano pa ba si Kuya? Ano kaya nangyari dun? Hanap na kaya ng trabaho?
Kaya, kaya nga eh, sana naman nakahanap naman po siya ng trabaho.
Mm, dito na ako mga kapatid ko.
Kuya, lasing ka na naman.
Eh, tinawagan kasi ako ni Jake eh. May mga natirang bote pa daw sa kanila, kaya ayun, <laughs> inubos lang namin.
Kuya naman, sinuuna mo pa yung pag-inom mo. Tayong tatlo na nga lang dapat magtulungan dito eh, tapos ganyan ka pa?
Ang yabang mo ah. Alam mo sino ka mapagsalita. Tandaan mo ah. Ako pa rin yung panganay dito. Kaya ikaw, mag-ingat-ingat ka sa mga sinasabi mo, baka masaktan ka sa akin.
Sige, saktan mo ko. Diyan ka naman magaling, di ba? Wala ka na nga na itutulong dito, tapos ganyan pa yung ginagawa mo. Kami na lang dalawa dito ni Gigi yung nagpapakahirap.
Naghahanap naman ako ng trabaho eh. Hindi lang ako matanggap-tanggap kasi di ako nakapagtapos ng college. Akala mo ba ikaw lang yung nahihirapan? Ako din! Dahil panganay ako. Ako yung nangako kay nila mama at papa na akong bahala sa inyong dalawa. Eh, wala eh! Hindi ko nakapagtapos. Anong gagawin ko? So, pinanghihinaan lang naman ako ng loob eh. Nahihirapan din ako.
Hindi naman pala, kuya eh. Bakit inuuna mo pa yung pag-inom? Pwede naman tayo magtulungan tatlo eh. Alam ko namang madiskarte ka.
Salamat, Mitch, ah. Pero, gusto ko na sumuko eh.
Kuya naman, di ba sabi natin, walang susuko sa atin tatlo. Basta, magtulungan na lang tayong tatlo.
Salamat ah. Salamat kasi nandiyan pa rin kayong dalawa. Kayo mag-alala. Hindi na ako panghinaan ng loob. Susubukan ko pa rin tumayo.
Okay lang yun, kuya. Nandito lang kami para sa'yo.
Yan dapat ang kuya namin.
Halika nga kayo. Pasensya na kay, kay, kay kuya ha.
Okay lang po.
Mm.
Oh, paano? Mitch, G J, kayo muna bahala dito ha. Maghanap ng trabaho ha.
Aga mo naman umalis, kuya. Mag-almusal ka muna kaya.
Di, ayos na may mga suot ba lapel? Ayun. <laughs> Check ko wala lapel. Check ko. Lapel.
Ah, wait lang. I will make it closer na lang.
From the top tayo. Ano na ako ha?
Sige, kuya. Um,
May sasabihin pa ako. Ha? Sasabihin pa ako.
<laughs> ba't umalis ka na? <laughs> May sasabihin pa ako.
Sabi, okay, bye.
Hindi.
Ano ba yun? Hi sa dalawa kong kapatid.
Oh. Ah, nandito na. Ah, ah, doon sila nakaano. Ah, okay. Akala ko kung ano sila. Dinig, lalapit sila. Oh.
Ano?
Oo, oh, okay. Papasok sila. Hindi, ano eh, may tawag dito?
Lapit ka konti, Natsu.
May, anong tawag doon? Hangover eh. Lasing kasi.
Sige, kuya. Ingat ka.
Ingat po.
Ayan ang bahala sa bahay ha.
Sige, salita.
Oh, di ka nagsalita.
Di, hindi na po ako pupunta dito.
Okay na.
Sige.
Oh, dyan na.
Diyan na.
Kaya mo na. Kaya mo na. <laughs> Kaya mo yan. Sa bagay.
Okay, Eya, three counts. Okay, three, two, one, action.
Kaya mo yan. Hanap ng trabaho. Game.
Okay, Eya. Okay, three counts.
Ano pala kuya pa?
Eya. three, two, one, action.
Huwag naman pala, kuya eh. Bakit inuuna mo pa yung pag-inom? Pwede naman tayo magtulungan tatlo eh. Alam ko namang madiskarte ka.
Kuya naman, di ba sabi natin na tayo lang tatlo ang magtutulungan? Sorry po.
Kuya naman, di ba sabi natin, walang susuko sa ating tatlo. Basta magtutulungan na ng...
Magtutulungan.
Tutu, natu, magtulungan na lang tayo.
Magtulungan na lang tayo. Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.